So ayan guys, welcome back to my YouTube channel. So sasamahan ko ngayon yung tatay ko para magpa-open account sa Land Bank. Nandun lang sa Dagami. Sa mga hindi pa dyan nakapag-biometric, punta na po kayo sa Dagami para matapos na yung problema nyo, para magkaroon na kayo ng national ID. So just keep on watching. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga vlog ko. Yun. Ito nga pala yung tatay ko. So, siya ang sasamahan ko para magpa-open account sa Land Bank. Nandun lang sa Dagami. Guys, paalis na kami. Punta na kami sa proper ng Dagami. Pasok na tayo.
Ano, ma'am? Aw, na,
So, ayan guys, sa mga hindi pa nakakag-biometric, punta na po kayo dito.
May naman niya original. Original, hindi na kinahanglan barangay.
Tatanong ko kay ate kung anong mga dadalhin para sa pag-biometric pa lang. Ano-ano yun, te?
Hello, guys. Maupay nga aga. Diri kami an taga National ID, an kanan PhilSys, si kami an na kuan ngadi, an na, ano to? Si kami an nagkukuan ngadi pag-interview or na-register pag-biometrics. So, ang kinahanglan la dadon nganhi an iyo kuan, original nga live birth. So, ang kinahanglan niya na namon nga mga kuan, mapa-register an 5-year-old above. So, kinahanglan original an dadad-on la ngadi nga mga dokumento. So, kun an iyo kuan live birth, photocopy o Xerox, kinahanglan naton padisan hin barangay certification. So, an aton barangay certification, kinahanglan liwat butangan hin 2 by 2 picture mausa, tapos kuan. Kailangan aton iya full name. An iya full name, an iya birthday, gender, ngan an permanent address, tapos papabutangan, pasisignaturean liwat han barangay captain. So, amo iton, tapos kinahanglan no erasures. Kay pag may erasures, magbabalik-balik, sayang an aton pag-provide la pagkadi ha registration center. So, amo la adto.
Amo la, te?
Oo.
So, ayan guys, nalaman nyo na. So, sa pag-biometric pa lang yung mga kukunin. So, just keep on watching. Para sa mga nag-open pa lang ng account, ito, interview ko para hindi na kayo magbalik-balik. So, ayan guys, sa mga nag-open account, ito yung mga kinakailangan.
Oh. Para an mapakanhi ha registration center an mapa-register, ang kinahanglan la dad-on an aton an kung na-interview ka man han ang pag pre-register, kinahanglan dadon la naton an aton papel nga kuan an anton an pag-interview ang kana national ID nga kinahanglan magdadara nganhi hin valid ID. Kinahanglan valid hiya, diri pa hiya expired. Tapos kung original nga live birth, original liwat an dadad-on nganhi. So amo la adto, guys.
Okay guys, nalaman nyo na yung mga detalye kung anong dadalhin. So just keep on watching. Sa mga hindi nagsusubscribe pa sa akin, mag-subscribe na po kayo at mag-share na po kayo sa mga vlog ko para updated kayo sa mga video ko. Ayun guys, thank you. Picture, picture,
Sure. Sige, Sige daw.
Sir, picture na. Di ba pwede? Pwede.
So, ang mapila la didto ipadaot ha, ay kita magapan dagit. Kay di man kita kapuno. So, hindi.